So ito na nga guys, after namin ng Jolo tour, biyahe na kami papuntang Tawi-Tawi. At ina-expect namin na barko or malaking sasakyan yung sasakyan namin. Basta ang sabi ko lang sa organizer namin, dapat kuya ano, mer nakahiga kasi nga eight hours daw yung biyahe. So dahil kami pagod kami sa Jolo tour, uh, gusto namin, nag-request kami na nakahiga kami, ganun. So nung nasa port na kami, di ko naman in-expect mga besh, nahihiga kami sa bubong ng bangka. Ayan o, yung mga kaibigan ko. <laughs> Nakahiga kami guys, sa bubong mismo yan ng bangka for nine hours. Walang life vest or anything. Dasal lang. Pero hindi naman ako nagrereklamo ah. Nung nakita ko yung bangka, inisip ko, dyan ba talaga ka mahihiga? Tapos naisip ko, oh my God, another adventure unlocked. O diba, nakakaloka. Until now, hindi ako makapaniwala na binaybay namin ang Celebes Sea papuntang Tawi-Tawi. Besh, graduate na kami sa Pacific Ocean. Celebes Sea na ang level ng mga auntie nyo. O, sino kayo dyan? Sa totoo lang, hindi naman nakakatakot yung biyahe kasi panatag yung dagat. Umalon lang no mga bandang alas dos, alas tres na dahil dumaan kami sa area na sobrang lakas ng ulan. Pero ready naman yung bangka, so hindi kami nabasa. Ang naging struggle lang talaga namin dito, yung paano namin papalipasin yung nine hours. Ang pwede lang kasi namin gawin, uupo lang, higa, upo uli. Hindi ka pwedeng masyadong gumalaw-galaw kasi magagalit yung katabi mo, magkakapikunan kayo. Most of the time, nakaupo lang kami at pinapanood namin yung mga nadadaanan naming isla. At may mga pagkakataon na humihinto yung bangka kasi may bababa sa gitna ng dagat. Susundo na lang sila ng maliliit na bangka, lumalapit yung maliliit na bangka sa bangkang sinasakyan namin para makababa yung mga pasahero na nakatira dun sa mga isla na nadadaanan namin. Sa sobrang haba ng biyahe namin, inabot na kami ng gabi. Nakarating kami sa port siguro mga alas otso na ng gabi. Pero okay lang kasi ang ganda naman ng sunset habang nasa biyahe kami. Emote-emote lang habang nanonood ng sunset. Iisip ko saan ba ako nagkulang. Mm, <laughs> charis lang! <laughs> Habang pinapanood ko yung sunset, na-realize ko, swerte, swerte, swerte ko. Kasi nawi-witness ko, nakikita ko kung gaano kaganda ang Pilipinas. Hindi ko lang to nakikita sa libro or sa T V or sa picture. Nakikita ko siya ng personal. Kaya thank you Lord. Sana maraming travel pa.